I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Tumitindi na nga talaga ang bawat kaganapan sa Can't Buy Me Love ng ating DONNY at BELLE Mariano na talaga namang napapahimlay nga rin tayo sa bawat eksena ng ating couple dito. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na sobrang boto nga talaga ito ang parents ng ating DONNY Pangilinan kay BELLE Mariano. At talaga namang napapost pa nga itong si Tito A sa kanya social media account na kung saan kasama niya nga rito ito ang ating BELLE Mariano at tingnan niyo namang maigi ang mga mukha nila kay Stephen o kay DARREN Espanto na ayon pa nga guys sa caption ni Tito A, Sherwin pa natawag ko sa'yo dahil di ko masabi ang pangalang Stephen. Dahil ito nga ang karibal ng ating DONNY Pangilinan as Bingo sa Can't Buy Me Love na talaga namang sobra natuwa nga rin dito ang maraming bablis na kahit nga itong sila Tito A ay hook na hook nga sa Can't Buy Me Love ng ating couple at talagang wala nga pinapalagpas na episode na talaga namang todo subaybay nga rin sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating DONNY at BELLE sa mga susunod pa na ayuda.